Meron na akong ligo. Baka hindi ka pa nakaligo, maligo ka muna. At saka meron din akong jerjer. Baka hindi ka pa na jerjer, magpa-jerjer ka muna dyan. Try natin kung ito magpapatirik ng mata.
Buksan mo na, baka maano sa kansa.
Oh, di ba? Ibuhusan natin. Buo yan.
Kanina pa.
Yan. Di ba? Kainin natin.
Yung mama mo.
Nagpapatirik pala ng mata. Ang sarap. Tapos ito, may jerjer pa. Ang pait pa lang. <laughs> Pero masarap yung sardinas, ha. Hindi kagaya mo. Pag ganito, ganito pa. Diba masarap? Diba masarap?